Gusto mo din ba ng mga halamang swerte na maaari mong ilagay sa harap ng iyong bahay upang pumasok sa iyong tahanan ang swerte ngayong twenty twenty-five? Well, sa video natin na ito ay pag-uusapan natin ang mga halaman na swerte na perpektong ilagay sa harap ng bahay ngayong twenty twenty-five at bakit ang mga halamang ito ang dapat mong piliing ilagay. Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button. Bawat halaman ay may kanya-kanyang katangian at pakinabang na ibinibigay sa atin. Ang iba ay nagbibigay ng medicinal na pakinabang at ang iba naman ay itinuturing na swerte at nagdudulot ng aesthetic na pakinabang. Narito ang mga halaman na dapat mong ilagay sa harap ng iyong bahay o pintuan ngayong twenty twenty-five. Snake plant. Ang snake plant ang itinuturing na plant of the twenty twenty-five dahil sa ang taong ito ay Year of the Snake, kaya naman sinasabing maswerte ang mga halamang may kaugnayan sa ahas. Napakaraming variety uri ng snake plant na talaga namang magaganda ang dahon tulad ng Masoniana, Bonsil, Kerki, at Beauty Queen. Mainam itong ilagay sa harap ng bahay dahil sa aesthetic na katangian nito na makakatulong para sa karagdagang atraksyon at maaari itong magpakalma ng isipan. Birds of Paradise. Kilala ang halaman na ito dahil sa kaakit-akit na mga dahon at kakaibang bulaklak nito. Ito ay napakapopular na houseplant kaya naman hindi nakapagtataka na hindi ito mawawala na halaman sa harap ng bahay. Pinangalanan ang halamang ito na Birds of Paradise dahil sa pagkakahawig ng mga bulaklak nito sa mga lumilipad na ibon sa kagubatan na kilala bilang Birds of Paradise. Mainam itong ilagay sa entrance o harap ng bahay dahil sa lumilikha ito ng tropical na ambience, lalo na kapag ito ay lumago at namulaklak. Japanese Bamboo. Ang Dracaena surculosa na mas kilala sa tawag na Japanese Bamboo at Gold Dust Dracaena ay isang halaman na mabilis palaguin at ito ay matibay na halaman. Mayroong mga tangkay ito na parang kawayan. Ang mga dahon nito ay makintab na may mga dilaw na batik-batik na nagiging puti habang tumatanda ang halaman. Depende sa variety. Itinuturing na swerte ang mga bulaklak nito dahil sa minsan lamang ito mamulaklak sa isang taon. Mainam itong ilagay sa entrance o harap ng bahay dahil sa hindi ito basta-basta namamatay na halaman at ito ay lumalago na makakatulong sa pagpapaganda sa entrance o harap ng bahay.
Palm tree o palmera. Ang palm tree ay napaka-attractive at kapaki-pakinabang dahil sa mga katangian nito. Nagbibigay ito ng positibo, tropical at natural na aura saan man itong lokasyon ilagay. Ngunit mainam na ilagay ito sa mga lugar na makakakuha ito ng sapat na sikat ng araw kagaya ng harapan ng bahay, gate o entrance. Kabilang sa mga variety ng palm tree na tiyak na magugustuhan mo ay ang lipstick palm na kilala sa pagkakaroon ng matingkad na kulay pula at minsan naman ay orange na crown shape o tangkay ng mga dahon. Nariyan din ang Areca palm, Ruffled fan palm at ang Majestic palm. Wishing plant. Ang wishing plant o Hawaiian tea plant ay mayroong makulay na mga dahon na karaniwang makikita natin na halaman dito sa Pilipinas. Ang mga dahon nito ay may kakaibang kulay rosas na talaga namang kapansin-pansin. Dito sa Pilipinas, madalas na ginagawa itong pambakod na halaman dahil sa mabilis lamang itong mabuhay kahit na itusok lamang sa lupa ang mga tangkay nito. Isa din ito sa matibay na halaman na hindi basta-basta namamatay. Kaya naman kung ilalagay ito sa harapan ng bahay, ay tiyak na magbibigay ito ng magical na aura sa iyong tahanan. Croton. Ang pangalan ng halamang ito ay Croton variegatum at tinatawag din itong San Francisco plant. Kilala ang halamang ito sa pagkakaroon ng makulay na mga dahon na nagbabago ang kulay habang tumatagal. Kadalasang makikita na kulay sa mga dahon nito ay dark green, yellow, pula at orange na mga batik-batik. Mainam itong ilagay sa entrance o gate ng bahay dahil sa makulay na mga dahon na kaakit-akit kung pagmamasdan. Tulad ng tea plant, ito din ay matibay at mabilis mabuhay na halaman. Narito pa ang iba pang maswerteng halaman na dapat mong ilagay sa harap ng iyong bahay ngayong twenty twenty-five. Sambong at iba pang herbs kagaya ng lagundi, oregano, basil at iba pa. Rose plant, santan plant, at lemon tree. Ang mga halaman sa harap ng ating bahay ay malaking bagay upang ma-improve ang aesthetic na ganda nito. Nakakatulong pa ito upang ma-improve ang ating mood at mawala ang stress na ating pinapasan sa pang-araw-araw nating buhay. May mga pag-aaral na nagsasabi na sa simpleng pagmamasid o pakikipag-interact natin sa mga ito, binabago nito ang ating isipan para maging kalmado at magkaroon ng focus. Kaya naman mainam na magkaroon ng mga halaman katulad ng aming binanggit sa video na ito.
Ano ang masasabi mo sa mga halamang aming binanggit sa video na ito? Mayroon ka bang alam na halaman na magandang ilagay sa harap ng bahay? Ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!